Magandang umaga mga kabarako, nagbabalik ang inyong Kusina Serye again. Ay, may pagbalik pa at hi everyone! At ito ang ating mga gagamitin, i-flash ko na lang sa screen. Ang lulutuin for today's video is nilagang baboy. Ang una kong gagawin is magpapainit ako ng kalderong paglulutuan natin ng sabaw. Habang piniprepared ko yung pampainit is naglagay ako ng isang one point five ng tubig. Kapag nalagay ng one point five ng tubig, isusunod na natin ang sibuyas, bawang, kamatis. Susunod na rin natin ang buto-buto ng karne. At pakukuluan natin siya ng forty to forty-five minutes hanggang lumambot. After forty to forty-five minutes, check natin kung malambot na siya. At dumating si Manang Maliit at gusto niya daw sumali sa vlog ko vlog ko ulit. At kaya yan, nagpapapansin na siya. Tuwang-tuwa na naman ang maliit. Papakuluan ulit natin siya ng thirty to thirty-five minutes. Maglalagay na tayo ng ating pangpalasa, Knorr cubes na baboy at paminta. At imekos-mekos na natin ulit mga insan. Papakuluan ulit natin ng sampung minuto hanggang lumambot ang baboy. Malambot ang ating buto-buto, isusunod naman natin ilalagay ang gulay, sitaw at ang labanos.
At minikos-mikos na ulit ni Insan. Haluin mabuti hanggang manuot yung lasa sa mga gulay at papakuluan ulit natin siya ng sampung minuto. At ayun nga, naubusan pa tayo ng gas ng gas ulit kaya inilipat ko na lang sa malaking kalan at doon ipagpatuloy ang pagluluto. Nung kumulo na ulit, ilalagay na natin ang repolyo. Minikos-mekos ulit ni Insan para mailublob ng maayos yung repolyo at maluto din siya at madaling lumambot. Pakukuluin ulit siya ng limang minuto hanggang lumambot yung repolyo. After ng limang minuto, malambot-lambot na ang repolyo. Sinunod ko na nilagay ang sili haba at ang dahon ng sibuyas. At minekos-mekos ulit ni Insan. At pakukuluan ulit natin siya hanggang maluto na. After sa kahaba-habang pagpapakulo, ito at luto ng ating nilagang buto-buto ng baboy. At dito na rin matatapos ang ating kusina serye. Mga kabarako, sana may matutunan kayo sa aking pagluluto at maraming salamat sa panonood. Bye-bye!